Pagkatapos nating ipaliwanag ang papel ng isang independent director na tulad ni Missus Edna Marcoleta sa isang insurance company, tayo ay naging target ng pangbabash at isa na nga rito ay galing sa isang nagngangalang Malou Alejandro. Ang sabi ni Miss Alejandro, alam mo ba na shareholder si Edna Marcoleta? Tanga ka din pala eh. Ito pong si Miss Alejandro ay isa sa naniniwala na kapag tinawag mong tanga ang ibang tao, lumalabas siyang matalino. Hindi po ganun yon. Kapag gumagamit po ng bad words, ang lumalabas po ay ang klase ng breeding.
Wow.
Kung gusto niyo pong lumabas kayong matalino, ipakita niyo po ang nalalaman niyo. Para po sa inyong kaalaman, pinapahintulutan po ng batas na ang isang independent director ng insurance company ay magmay-ari hanggang two percent ng outstanding shares ng isang korporasyon.
Wow.
Base po sa naglalabasang post, si Missus Marcoleta ay may five hundred shares sa Stronghold Insurance.
Wow.
Tanong, ilan ba ang outstanding shares ng Stronghold Insurance? Sagot, five million shares. Ibig sabihin po, ang shares ni Missus Marcoleta sa Stronghold Insurance base sa available data ay zero point zero one percent or one over one hundred ng one percent. Ibig sabihin, maski palaguin mo pa ng isang daang beses ang shares ni Missus Marcoleta sa Stronghold, magiging one percent lamang po ito. Ibig sabihin din po, walang paglabag sa pagiging independent director ni Missus Marcoleta sa Stronghold Insurance dahil pinapayagan ng batas ang hanggang two percent para sa mga independent directors ng insurance companies. Sana po may natutunan ng ating bashers tulad ni Missus Malou Alejandro.